Pina-check up pa namin si Sakmo. Hindi namin binilhan ng bagong tsinelas si Aling Maliit. Ni Sakmo.
Ay.
Sabi kasi ni ano,
Ay, hindi ka binili ni kuya mo eh. Sabi ko, bilhan daw.
hindi, sabi ni Sakmo, marami ka na daw tsinelas kaya hindi.
Sabi ni Sakmo kasi may tsinelas ka pa.
Oo. Nasaan ang tsinelas? Sa tingnan ang tsinelas mo. Okay pa naman ang tsinelas mo ah.
Maiksi na nga. <laughs>
Kay Sakmo kasi maganda. Para daw sa maganda yung tsinelas niya. Sabi sa amin. Kawawa naman si Aling Maliit. Hi guys! Ngayong araw nga po pala ay papacheck upan namin si Sakmo kasi yung kanyang labi is parang nanunuyo tapos may puti-puti dito. Tingnan nyo.
Sugat, nagsusugat.
Nagsusugat. Tingnan nga Sakmo.
<laughs>
Patay ka naman. Tuturo ka naman yan ng karayom eh. Para mawala ang sugat-sugat.
Sabi niya, baka mama turukan ng labi ko. Di lalaki lala.
Tuturukan niyaan. Ano gang hindi tuturukan? Sadya naman. Di ka guys, tuturukan yung labi kapag medyo paga-paga ng konti. Di ko alam kung anong kulang ditong pagkain. Kaya papacheck upan namin para malaman namin kung anong dapat gawin, di ba? Sakto at may tricycle nga pala dito. Yan, sasakay na nga pala kami. Feeling ko kasi marami nagpapacheck up ngayon sa Medicare. Kaya tara na, samahan na natin si Sakmo. Sakmo, go na ikaw. Buti na lang at medyo konti lang yung nagpapacheck up. So guys, eto pala yung reseta kay Sakmo guys. Lip balm. Ano sabi ng doktor ma?
Lip balm, nanunoy kulang sa tubig at vitamin.
Oh.
At prutas.
Prutas. Oo nga, oh.
Ah.
Sabi sa'yo, ano, ayaw maniniwala.
<laughs> Sinong nangangain ng prutas?
Oh.
Si Aling Maliit.
<laughs>
Bali din nga pala, sumakay nga pala kami ng tricycle at pupunta pa kami ng Mian City para mamili. Syempre, bibili din kami ng lip balm para kay Sakmo, di ba? Kulang na kulang daw si Sakmo sa tubig, prutas at vitamins. Aba, si Sakmo daw ay gusto daw ng bagong tsinelas kaya bibili na natin siya. Mantalang mama yun, nakadampot na agad ng sabon at saka ng mga shampoo. Ay, may basket na agad na dala-dala eh, oh. Sobrang dami na agad ng laman. Si Sakmo nga pala ay may naisip na prank para kay Aling Maliit. Hala, baka umiyak na naman po si Aling Maliit, ah. Lagot na naman. Ano size ng paa mo?
Ano kaya to? Maganda kaya to?
Guys, si, uh, si Sakmo po ay bibili ng kanyang tsinelas.
Nela.
Anong size ng paa mo, be?
thirty-four.
Hanap ikaw thirty-four. Eh, paano sa Aling Maliit?
Marami na yung tsinelas.
Bili mo din.
Iiyak yun, bahala ka.
Aray, ganito.
Bili mo din.
Maliit.
Ganyan.
<laughs> thirty ang paano na, thirty.
<laughs> thirty ka lang. Ano yung size ba yan?
thirty-four. Ito na lang, ah.
Sa'yo ta. Sa'yo ta. Sa Aling Maliit, baka umiyak ka.
Aling Maliit wala.
Ari ang kaling maliit.
Kung nga hindi, kung nga hindi mo binili, be.
Oo.
Tapos, tsaka mo lang ibibigay.
Aray. Kasya na to kaya Aling Maliit.
Mm-mm.
thirty ano gain, ma?
thirty-one.
thirty-one.
thirty-one?
Hmm, kasya sa kanya.
Eh, baka di suotin to.
Suot yan.
Suotin niya. Ganda kaya, oh.
Iba na lang, iba.
Mm-mm. Walang pamayad kayo eh.
Oo nga, bumili ka ba sa Sanrio dyan, be?
Lang, bibili lang ako na Hawak-hawak ko lang.
Ano yan? Mm-mm-mm. Patay ka kay Aling Maliit. Sige ka.
Gusto ko black.
O, oh, diba? Napaka-famous naman ni Glen Gonzaga. May nagka-picture pa sa akin, no? Maraming salamat po sa suporta nyo. Bali, may binili rin nga pala kaming pangtakot sa mga bata. Tingnan nyo. Kasi diba malapit nang mag-Halloween. Okay, diretso na tayo sa palengke para mamili ng mga prutas at gagamitin kong pang-vlog sa isang araw. Oy, alam nyo to kung ano to, palabunutan dati. Dito tayo unang na-addict kasi bunot lang ng bunot hanggang walang nabubunot. Bali, ito nga pala yung gagamitin kong pang-vlog sa isang araw. Yarn, diba? Napakaganda. Abangan nyo na lang yung vlog ko sa isang araw. Pero wait lang, Sakmo nga pala ay kailangan ng mga prutas. Kaya everyday, bibili natin sa Sakmo ng iba't ibang klase ng prutas katulad nitong strawberry, apple, pongkan at kiyat-kiyat. Sana gumaling na agad yung labi ni Sakmo para makapag-TikTok na kami agad, diba? O, dini nga pala ay pauwi na nga pala kami. Buti na lang talaga at di kami inabot ng ulan kasi medyo makulimlim na yung kalangitan din sa aming barangay. Tingnan nyo naman. Nga pala sa mga taga-Taal dyan, keep safe sa inyong lahat. Uwi na po kami nila Sakmo. Ayan. Iiyak na naman si Aling Maliit.
Ito, paiyak na naman.
Patay ka na naman. Patay na naman ang mama.
Ikaw talaga.
Ay, ikaw talaga, be. Anong channel sa binili mo?
Nandyan.
Nandito.
Yes.
Huwag mo nang bibigay, ma. Baka ibigay mo.
Ganyan mo.
Baka ibigay mo agad. Ay, guys, sa akin muna. Sa... Bali, ilalagay ko muna sa loob ng bahay.
Magwawala mo. Magwawala na naman.
Mm-hmm. Tingnan natin, guys, kung anong reaction ni Aling Maliit, guys, kapag hindi natin, kapag sinabi namin na si Sakmo lang yung bumili ng tsinelas kasi siya lang yung kasama namin, di ba?
Yes. Uh,
Titingnan natin kung ano maging reaction ni Aling Maliit. Tara, uwi na tayo. Here na! Dito na kami. Aling Maliit, asan ka na? Sa, bakit? Ba't naglilinis? Aling Maliit. Asa Aling Maliit? Be! Hi, Hana. Hello. Ay, naglilinis ang mga babaita. At dahil walang pasok, ayun, naglilinis si Hana, si Hazel, si Heart, at si Aling Maliit nandun, oh. Hoy, Aling Maliit, pumarito ka at may bibigay ako sa'yo. Sipag naman talaga. Aling Maliit, pumarito ka, be! Be, tina mo! Hala, nasaan ka? Nasaan ka? Dito, tago natin, tago, tago. Tago, tago mo yan. Tago muna natin, guys. Saan? Be, tina mo! Kaganda ng ano ni Sakmo, binili. Be.
Titingnan ko nga.
Be!
Alaysa, tawag ka!
Napakaganda.
ganda oh.
Wala, pinagpupunas natin heart ng ano. Double deck. Sa taas.
Mga be, kung bag, ah, kasha.
Sakto lang.
Oh, kasha, kasyang kasha. Be, tingnan mo, Aling Maliit. Ang tsinelas mo kaganda.
Di pa dinaspan.
Dito ka, be, kaganda.
Ala, wala ako. Mar- di ka marami ka ng tsinelas.
Kaganda, di ka? Sabi ni Sakmo kanina, sabi namin, bilhan namin sa Aling Maliit kasi wala nang tsinelas din yung batang yun. Sabi ni Sakmo, kuya, marami pang tsinelas si Aling Maliit. Ako'y wala.
Ikaw, ikaw.
Sabi sa amin, oh. Sabi sa ibibilhan, ayaw po, ayaw kasing maniwala nito. Ay, dayan!
Ano ko?
Sabi kasi na Sakmo, ano, marami ka daw ba yung tsinelas, kaya hindi ka namin binilhan. Tapos yun, oh.
Tapos bumili kami ng strawberry.
Mm, ito ga, oh. Nasaan yung strawberry?
Pahingi.
Ito ga, oh.
Bawal, sa may sakit lang pwede
Sa
Ano ko, ano
yan.
may sakit lang yun, oh.
ba?
May ubo ako.
<laughs> Ito, apple.
Pa ala, pahingi ako, te.
Strawberry yan, strawberry.
Pahingi ako, te. Maglalaro natin. Ano, pahingi nga.
Maglalaro tayo.
Kawawa naman sa Aling Maliit.
Matamis gas, matigas.
Ang ganda pa naman ng tsinelas ni, ni Sakmo.
Oh, wala ako. Ano to? Halloween.
Uh, pang Halloween. Yan. Oh.
Ako nga.
Yan, ganyan lang siya. Tapos ano ba ang binili namin? Ay, ano pa ga? Wala na kaming binili.
Medyo nga sa aling maliit.
Ang tsinelas ni ate, hindi ka binili ni kuya.
Be, nakaka... Kawawa naman si Aling Maliit.
<laughs> Hindi ka binili ni kuya, si ate mo meron.
Pahingi ako.
Nasaan yung tsinelas? Ay, tama siya si ate.
Ang pangit-pangit na kasi ng tsinelas ni ano ni Sakmo.
Ay.
Sabi kasi ni ano,
Ma?
<laughs> Ay, hindi ka binili ni kuya mo eh.
Ah.
Sabi ko, bilan ko eh.
hindi, sabi ni Sakmo, marami ka na daw tsinelas kaya hindi.
Sabi ni Sakmo kasi may tsinelas ka pa.
Oo. Nasaan ang tsinelas? Sa tingnan ang tsinelas mo. Okay pa naman ang tsinelas mo ah.
Maiksi na nga. <laughs>
Kay Sakmo kasi maganda. Para daw sa maganda yung tsinelas niya. Sabi sa amin.
Bawal sa pangit yun eh.
Oh, tama. Ay, oh, inaano ka ni Sakmo. Bawal daw sa pangit.
Ah, bilisan mo kasi huwag kayo bili.
Oo.
Sabi ni Sakmo ha, may tsinelas ka pa raw.
Oo nga. Kawawa naman si Aling Maliit.
Eh, kaganda nun sana, yung sanang iyong binili ko na pili ko ganyan.
Oo, be, kaganda, be. Bibili na sana ng mama ay sa, nag-disagree si Sakmo. Di ba?
Mm.
Hmm. Kawawa naman si Aling Maliit. Ah, kawawa. Pero joke lang. Dahil love ka ni Sakmo, binilang ka din ng tsinelas. Ay, paiyak na eh, paiyak na. <laughs> Ay, ah, sukatin mo kung bagay sa'yo.
Hindi nga sa akin kasya.
Kasya yan.
Hmm, di daw kasya eh.
Tinan mo. Oh!
Oh, sakto lang ah.
Ah, sakto lang. Yeah.
Yeah!
Ay.
Paiyak na sana.
<laughs> Paiyak na eh si Aling Maliit. <laughs>
Ba't pinaiyak na natin? Strawberry.
Maganda gabi, maganda. Maganda. Oh, maganda daw yung kanyang tsinelas, guys. Akala mo hindi ka namin binili ng tsinelas.
Oo!
Ano sanang gagawin mo?
Sira na nga to.
Ano sanang gagawin mo kung hindi ka namin binili?
Iiyak ako. Huh?
Ay, paiyak na kasi Aling Maliit.
Ang ganda.
<laughs> So, yun guys. Hindi namin, hindi namin napaiyak si Aling Maliit. Akala kasi namin uiyak si Aling Maliit. Hindi naman pala. <laughs>
May ganto ba kayong tsinelas? Di ba wala?
Ay, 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 si Aling Maliit.
Ay, ang ganda.
Oh. Ang ganda di gabi.
Pampatangkad ko.
Oh, para ikay tumangkad ng sobra. Kaya guys, thank you sa panonood and huwag niyong kalimutang mag...
Like, share, and subscribe!
Bye! Sakmo, oh. For the kain na siya.